Wow, tapos na summer. Eto na naman tayo.
Etong bagong school year, bagong batch ng lokong fifth graders.
Ito lang sasabihin ko, kung may batang tatawag sa akin ng leasing ngayong taon, ayoko na.
Huwag mo lang ihiyan ang pagkain ko para walang away.
Ewan ko, pakiramdam ko magiging iba tong taon na to eh. Kutob ko may mangyayaring kakaiba.
O dali, kilos na!
Sobrang astig nito!
Lagi mo namang sinasabi yan eh.
Huwag mo namang ikaskas yan sa unan ko.
Oh, tukuha ako. Oh. Sige lang, deadmahin mo siya.
Back to school, back to school, back to school.